Kung uli na takbo ako ng mayor, ah, maminos-minos talaga lang. I will do the same thing again and again and again basta nandyan yung droga.
Mister Chair, Mister Chair, I believe we've given the proper leeway and respect to the former president.
Yes, ma'am. Yes. Yeah.
Hindi po ito midnight COVID briefing, and I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-uusapan kung mali ang droga. Pinag-uusapan po natin kung yung polisiya, naging polisiya nyo tungkol doon.
Mister Chair, if I may.
Sige, it's, it's actually, it's now actually
Salamat kaayo, Mister Chair.
Mister Chair.
the turn of Senator Bato, and uh, let's give him ten minutes of uninterrupted time to, to ask questions. Sige,
Be, be, before my time starts, Mister President, Mister Chairman.
Then, sandali muna, ma'am. May I just may I just be be, be clear on this? Yung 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 ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko, yun na yun yung sa yun na yung experience ko, kaya lumalabas sa yung sa utak ko pati bunganga ko. Yun na yun yung galit ko. Galit talaga ako sa droga, sasabihin ko sa inyo. Mainit ako.
Thank you. Thank you, Mister President.
Hmm.
Lahat, naman, lahat tayo, we are all the pro- uh, product of our uh, own experiences.
Yeah.
Tama. Sige, so Senator Bato, you, you have the floor.
Yeah, thank you, Mister Chair. Uh, I just would like to remind our colleagues, Mister Chair, if I may, that uh, we invited the former president to, to listen to him. Sana kung magsalita siya, bigyan na naman natin ng time dahil pumunta siya dito eh. Si Senator De Lima kanina, haba-haba na sinasabi. I never interrupted her. Kahit ano sinasabi ng mahaba. But itong ating uh, nag-raise pa nga ng hand yan kasi gusto niya magsalita. Sana, hintayin natin matapos. Huwag natin i-interrupt, uh, Mister Chair. Y- yun lang po. Nagpapalabas na ako ng aking, uh, ng aking uh, observation. So,
Salamat, uh, salamat sa Senator. Pero oh, yun, nasabi ko na rin, nalabas ko na yung galit ko. It's really a rage dito sa... Uh, anak lang rin ako ng mahirap eh. Dumating kami ng Davao na we have to hack. Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapwesto. Kaya dumaan ako dyan sa yung boulevard na yan. You'll be familiar because you're from Mindanao. Diyan kami nakatira sa Nagkarinderya-karinderya ang nanay ko noon nung dumating kami sa... Kaya nakita ko yung hirap ng... Lalo na sabi ko yung nanay na lumabas, nagtrabaho, padala ng pera, tapos yung pera, pera niya nandoon sa droga.
Thank you, sir. Uh,
I'm sorry but uh, tapos na ako. Nailabas ko na.
Thank you, sir. Sige.
yeah.
Salamat. Uh, hindi, hindi na ako mag-